Okay, since naman po sila ang may alam dito, katulad ng ginawa po ni Mayor Vico Sotto, ipagbigay alam po nila. Kaya po meron tayong sumbong sa pangulo.ph website. Hindi na po nila siguro kailangan dito pa mag-report. Idiretso na po nila to sa Pangulo kung meron silang particular na pangalan na alam at para po mas mabilis ang pag-iimbestiga. Welcome po lahat yan. At bigyan lang po nila ng kompletong detalye. Sabi nga po ng Pangulo, ayaw naman po nila tayo, no, ng palasyo, ayaw naman po natin magkaroon ng witch hunting. Na kahit wala pa pong ebidensya, eh parang nalaman mo lang, ayun, may anomalya. Pero walang ebidensya, mahirap naman po kasi baka yung mga ibang inosente ay madamay.
And ano na po, ma'am, yung status ng 15 contractors na pinakita ni PBBM kahapon? Ibig bang sabihin nun, gaano kalaki yung chances that they will be blacklisted?
Ay, hindi pa po. Sinabi lang po, yan lang po yung mga paunang impormasyon na ito yung medyo madami mga projects na nakuha mula sa gobyerno. So titignan po natin, ang sabi naman po ng Pangulo, ang mga nireport na ito, di naman ibig sabihin lahat yan ay maanomalya. Mayroon naman na magaganda na naging result na ginawa ng mga kontraktor na ito. So, yan po ang sisimulang imbestigahan kung ang kanila, unang-una po, ang magiging basehan po ito ay kung existing ba yung project? Pangalawa, operational ba? Pangatlo, kung effective. So, yun yung titignan. Una, ghost project ba yan o existing? Kung existing man, nag-operational ba? Gumagana ba? O kung gumagana ba? Epektibo ba para sa pag-control ng baha?
Next question, Clay Pardilla, PTV4.
Good morning po, Usec. Usec, nabanggit niyo po kanina yung site inspection. Is it correct to say na nagsimula na po ito?
Sa ngayon pong araw na to, dahil kakagawa pa lamang po ng kakapahayag pa lamang po ng Pangulo kahapon, hihingi po ako ng detalye kung nagkaroon na ng site inspection. Pero bago po nag-report ang Pangulo sa bayan patungkol po dito, nakita na po natin mismo si DBM Secretary Amenah Pangandaman, na siya mismo ang pumunta. Kung di ako nagkakamali, yun ay sa Pampanga dahil sa lubak-lubak na daan dahil sa naging cause ng pagbaha. So isa lamang po yung aksyon na makikita natin at sunod-sunod po ito mangyayari.
Ma'am, is there a new instruction from the palace or from the president regarding entering into new contracts for flood control projects, lalo na po yung pagiging strict with companies that failed to complete po?
Definitely po, magiging mas istrikto kaya po nagbigay na po ng pahayag ang ating Pangulo kahapon at ibig sabihin, pati po kayo nasa media, magtulungan po tayo. Mas maganda rin po na makita niyo po at maimbestigahan niyo ang mga klase ng mga ito. At meron nga po tayong nakita. May mga dati ng blacklist. Blacklist, kasama na sa blacklist. Pero nag-iba ng pangalan. Pero ngayon ay parang namamayagpag pa rin. So dapat yun po yung bantayan natin at maging mapanuri tayo sa kanilang mga naging trabaho.
Thank you po.
Follow-up question, Raquel Bayan, Radyo Pilipinas.
Usec, good morning po. 24 hours after po i-launch ni Pangulo Marcos yung Sumbong sa Pangulo website, would you know kung meron na po kaya mga report coming from public na pumasok sa website and today po nabuksan na po kaya ulit ni Pangulo Marcos yung website?
Sa ngayon po, hindi ko pa nakausap ang ating Pangulo. Pero siguro pagkatapos ng briefing, ako mismo titingin po.